Hi guys, ngayon ay tuturuan natin ang ating mga farmers dito sa anong lugar ito, kuya?
Sitio Bicol, Magsaysay.
Sitio Bicol. Kasama po natin ang mga magsasaka, mga growers ng mga saging na kung saan sila ay namumroblema sa tinatawag nating Fusarium wilt or Panama disease at saka marami pang ibang problema sa saging.
Banana.
Ngayon, nandito tayo para bigyan natin sila ng tamang solusyon kung paano ma-solve ang problema sa pamamagitan ng biological control, no? Na ma-solve natin ang problema na sila na mismo ang gagawa ng kanilang biopesticide na i-apply para sa pag-control ng mga pests and diseases at saka sa soil rehabilitation sa kanilang farm. Ngayon, anong pangalan mo, kuya?
Kano. Kano.
Kano Gracilia.
Brasilia. O Melquin.
Ano?
O Melquin.
O Milquin.
Oh.
Si Sir ang isa sa mga partner natin dito kasama itong mga farmers natin, mga growers ng saging. Ngayon, bakit ano po pinaka-problema niyo, kuya, dito sa farm?
Ang kwan, Panama.
Panama disease.
Oh.
Tapos
Alcoheres, Moko.
oh, Moko disease. Ilang taon na kayo kuya nag saging?
Matagal na, mga siguro may sumipropa, naka kwan na kami, naka saging na kami.
Gaano ka problema ang tinatawag na Panama disease dito sa inyong lugar?
Ang Panama di gid mapugngan ay pagka kwan di makontrol.
Hindi talaga makontrol.
Di makontrol tungod lang sa wala tasang tinik kwan mga chemicals nga maano sa apply sa Panama.
Technology. <laughs> Oo. Ngayon, ituturuan po natin yung mga farmers natin dito, guys, kung paano gamit itong ating formula, itong Bialixin Catalyst. At saka yung iba't ibang mga sangkap para gagawa po tayo ng 50 liters na stock solution ng chitinases enzymes. Na kung saan ang chitinases enzyme, siya yung mag-disturb or magpapalambot doon sa mga cell wall ng soil-borne pathogen like Panama disease. Isa sa mga gagamitin natin ngayon ay magkuha ka ng isang litro nito, kuya.
Dali lang.
Hindi ito pa.
Dada.
Oo. Isang litro nito para sa 50 liters ng ating gagawing chitinases enzyme solution. Okay na yan. Ibuhos mo dyan, kuya.
Okay. Tapos, isang litro ng suka ng nyog, guys. Ito, suka ito ng nyog. 4 liters yan kung ang gagamitin mo ay sa 200 liters na drum. Pero ngayon, ang titimplahin natin ay 50 liters lang na solusyon. Ayan, suka po ito ng nyog. Hindi po pwede yung suka na gaya ng mga artificial na suka. Kailangan yung suka na galing sa fermentation process, no? Ang susunod na ilalagay po natin, itong
Bitsin.
vitsin, 1/4 kilo ng vitsin para sa 50 liters. Ibig sabihin, isang kilo sa isang drum. Pakilagay ko yan. Ibuhos lang lahat. Bakit may vitsin? Kasi ang vitsin ay source po siya ng amino acid at saka minerals na kailangan ng ating mga halaman at nakakatulong din po siya para doon sa mga enzymes na ipoproduce natin. Okay?
Sunod, gatas.
Sunod, skim milk. Ilang ano to? 1/4 kilo.
1/4 masiro.
1/4 kilo ng skim milk. Buhos mo, kuya. Kasi iha-hands-on natin yung mga farmers na sila ngayon ang gagawa ng sarili nilang biological pesticide na hindi na nila kailangan ang bumili, no? Ito ay para sa pest and diseases control, kayang mag-control ng daga, kayang mag-control ng mga sakit, mga peste, at saka sa soil rehabilitation or dalawa.
Isa lang, isa lang.
Soil remediation, bioremediation. Kaya yan ang isa sa mga advocacy natin, guys, na ma-empower natin si farmers na sila mismo ang gagawa ng sarili nilang biopesticides. Pag nagawa na natin ito, guys, sa loob ng 4 hanggang 5 buwan, magagamit po nila ito na hindi na sila gagamit ng mga chemical pesticides. Ang next natin na ilalagay ay, ilang kilo to?
Urea.
Ilang kilo to?
Duha.
2 kilo.
Oh.
2 kilo ng urea, yung fertilizer. Kailangan natin ito para sa pag-produce ng mga urease enzyme. Galing urea yan. Yung urease enzyme, i-research nyo lang kung anong purpose niya. <laughs> Then, ang susunod ay lagyan po natin siya ng darak
Upa.
o ipa. Kailangan natin dito at least mga 2 kilo sa 50 liters na tubig. Kuya.
Okay.
Yan yung mga sangkap na kailangan natin. Then after 5 days, maglagay din tayo ng isang sangkap dyan. Ito. Ito yung after 5 days ng fermentation, ilalagay na natin itong tinatawag nating zinc sulfate. Isang kilo nito, pwede na. Okay, pero after 5 days pa. Ngayon, <clears throat> dadagdagan na lang natin ng tubig para mabuo siya na 50 liters. Sige kuya, ibuhos mo na. Ay, molasses pa pala. Okay, 2 litro molasses. Yan, yan. Ito na. 2 litrong molasses, kailangan natin. Number 1, ang molasses, dapat may molasses. Kung wala kayong molasses, pwede naman yung asukal na tinatawag nating muscovado. Pero mas mataas ang sugar content ng molasses kaysa muscovado. Kasi highly concentrated. 2 litro yan. Mas maraming muscovado, mas maraming molasses, mas maganda. Pero ito dito, 1 o 2 litro, okay na kay 50 liters lang naman to. Ayun. Tapos after nyan, dadagdagan na natin siya ng tubig para mabuo ang 50 liters. Ayun. Sige kuya. Yan. Ito yung mga biological control na gagamitin natin para sa farming, para solusyon sa problema nila dito sa kanilang saging.
Tubig.
Tubig na may molasses na yan. Para mabuo siya na 50 liters.
Ganda gamay.
Dagdagan pa kuya. <clears throat> Nag-ano na siya, oh. Gabula. Gari-up. Actually, ang nag-react dyan, yung ano, yung soup. Yung ipa.
Okay.
Okay, yan guys ang ano natin, isa sa mga ginagawa natin ngayon para sa ating biological solution. Ang tawag ay chitinase enzyme solution. O ano natin, ihaluin natin ng maayos para yung mga ano, yung mga I mean tawag nito, yung mga skim milk ay mahalo at saka yung mga ipa. Pero mas maganda guys kung may fresh milk kayo ay mag-fresh milk na kasi hindi na siya dumaan sa mga synthetic na procedure. Mas maganda yon.
Ikaw man, para makita ka sa video.
Okay. Ang paghalo nito guys, ganito yan.
<laughs>
Haluin mo siya ng full na ganyan.
Tapos ibalik.
Tapos pagka nagkaroon na siya ng vortex o nag-ano na siya, nagbo-vortex na siya, i-reverse mo kaagad. Ayan siya. Magbo-vortex, then after vortex, reverse na naman ganun. Okay, ganito na. Ngayon, ang gagawin nito guys, dahil sa tapos na tayong nag-mix, tatabunan na lang po natin ito. Kung halimbawa open ito siya, babalutin na lang po ito ng plastic.
Bilang guma mo na.
Yan, balutin na natin ito guys.
Wala mas tayo bak, okay man Japon.
Kasi maggagawa po tayo ng anaerobic fermentation. And after mabalot ng plastic, umaga at hapon, tuwing umaga at hapon, ang gagawin ninyo, ganun pa rin, i-ukay-ukay pa rin sa loob ng 5 hanggang 10 araw.
I-shake.
Hindi pa po ito pwedeng gamitin sa ngayon kasi bago pa. After 5 days, saka na natin ilalagay itong zinc sulfate. Ito siya. Then, ukay-ukay pa rin hanggang 10 days. Then pagka 10 days, ito na yung stock solution na gagamitin natin. 1 litro hanggang 2 litro, depende sa severity ng disease. Kung mataas yung infection ng disease, 2 litro mula rito sa stock solution natin, yung chitinase enzymes, 2 litro sa isang drum na tubig. Then, pwede mong dagdagan ng foliar fertilizer o ano man ang gusto mo na mga nutrients na para sa i-spray mo sa saging, i-spray mo sa lupa, at i-inject natin para sa mga infected na mga halaman. Pero after 10 days pa po ninyo ito, kuya, magagamit.
Oo.
No? Kaya everyday, pag umaga, habang kumakape ka, mag-shake-shake ka dito.
Pwede ikape. Eh, di man hilo.
<laughs> Hindi mo to lason.
Oo.
Then, pagkahapon, shake-shake ka na naman sa loob ng 10 araw. Then, after ng 10 araw, steady na to. Tapos, pagka gumamit kayo nito dahil may ipa, i-ano lang muna siya, i-strain or salain bago ninyo ilagay sa inyong isang drum para i-mix, para hindi siya magbara sa sprayer.
Sa ibang drum. Sprayer.
No? Ito siya, 50 drums na po ito na stock solution ang magagamit nyo, 50 drum.
Grabe no? 50 ka drum no?
Isipin nyo, ganun lang kasimple, no? Pero mag-expire ito 4 to 5 months. Matagal na yun, maubos.
Four.
Kaya ito yung technology guys
5 ka bulan.
Bulang tama lang magtimpla kasi ano.
na ang mga farmer ay dapat matuto.
50 liters lang.
Kung sino man yung mga farmers natin dyan na gustong magkaroon ng ganitong technology, open po kayo para mag-message sa amin. Tuturuan po namin kayo, no? Kaya itong technology na ito guys ay hindi lason, kundi ito ay nakakatulong para sa ating mga magsasaka. Ngayon, after 1 month nito kuya, Itong mga ipa na lumilitaw dito, kunin mo siya at salain. Then, ibilad mo siya sa araw para ma-powder. Gawin mo siya na feed additives doon sa papakain mo sa mga manok, pakain mo sa mga alaga mong mga baboy o anuman, isang kutsara, isang kilo ng feeds.
Mixing.
Mixing natural antibiotics na yon para sa inyong mga alagang hayop. No? Okay. Ngayon, kung may makikita ninyo na may mga worms na gumagalaw-galaw dito, part lang yan ng fermentation natin. Kasi yung mga worms na yan na gumagalaw dito, yun yung larvae ng black soldier flies. No? Black soldier flies yan siya. Kaya no worries kung may mga larvae or may mga worms na oh, no problem yan.
Ulod may ulod ulod.
Hindi yan problema. Kasi part siya ng fermentation. Siya yung kanyang dumi, isa sa mga kailangan natin para as enzymes para sa soil rehabilitation or remediation, bioremediation, yung isa ka term. Okay, isit aside po natin ito guys at saka abangan po ninyo ang susunod naming mga activity doon sa pag-inject, doon sa application sa field. Kailangan lang magkaroon muna kami ng stock solution. Ang tawag ng stock solution natin guys, chitinases enzymes, no? Stock solution. Ito 'yon. Tested and proven na to guys. Hindi po ito scam. <laughs> Marami na tayo natulungan since 2016. Ito na yung ginagamit ng ating mga ibang farmers associations, NGOs na nag-adapt ng ating technology. Kaya ngayon, i-extend na natin itong technology natin dito sa ating mga farmers para makatipid sila sa kanilang mga pesticides, sa abono, para magkaroon sila ng magandang ROI.
Mga
Ang ROI ay income.
<laughs>
<laughs> Okay, kuya, ano masabi mo sa technology natin?
Siyempre basta may ano, makakako na to ng solusyon sa atin ano, sa pag-farming.
Oo. Yun ang pinaka-importante, no? Kaya ikaw kuya, anong mas mahirap ba gawin ang ating technology sa tingin mo? Sa based sa observation mo?
Hindi man mahirap gawin po, madali lang gawin at makatulong pa sa farmer.
Oo. Oo. Kaya kailangan lang natin yung to see is to believe, no?
Ano ni? Oo.
Dapat makita ang result. Okay? Thank you sa inyo kuya.
Sige, thank you.
Sa inyo. Go-go lang sa ating sustainable farming.
Ah.
Okay na. Okay, mga technology na hindi lang para sa saging, pwede sa palay, pwede sa gulay, pwede sa mais, lahat ng inyong mga agricultural crops, livestock, pwede ninyo itong gagamitin guys na hindi na kayo gagamit ng chemical pesticides. Okay? Yan lang muna at abangan nyo po ang susunod na ating mga episodes para sa mga ganitong technology sa biological farming. Kaya guys, God bless and bye-bye. Yes.